Ayan, ito mga friendship ha. Hulaan niyo po mga classmates, tungkol ito sa isang talent management na usap-usapan sa isang network dahil hindi umano nagpapasweldo ng talent. Ang siste ay nagche-check ang halos kalahati ng mga artista ng talent management sa network kung kailan nila makukuha ang kanilang talent fee. Pero pag-check umano ng taga-network, eh bayad na pala ito sa talent management ng mga artista. Naging usap-usapan din ang pagpasok ng talent management team na ito sa segment ng isang show kung saan dapat ay mag-ex na ang sasalang, pero matapos ang araw na lumabas ang mga ito sa segment ay nabahiran ito ng intriga dahil hindi pa pala break yung dalawang pinasalang ng talent management. So, wala niyo na po yung mga classmates kung sino tong o aling talent management ang tinutukoy daw. Kasi doon sa isa, parang alam ko yung show na ito ha. Meron doon sa isa show, mga guest-guest, mga alaga ng talent management. Siyempre, once na nag-guest ka, may bayad-bayad, may talent fee, di ba? Eh, minsan, hindi naman sila yung kumukuha yung mismong talent.
Yung talent management.
Yung talent management, yung may hawak sa kanila.
So, ang usapan talent management tsaka sa network. Oh, sila ang may ano.
Oo, yun. Between, oo.
Pero yung talent management hindi nakakarating dun sa artist nila. Parang ganon?
Oh, hindi. Yung talent management na, oh, correct.
Oo. Sa artist nila, artista nila.
Nakuha ng talent management yung kanilang talent fee na hindi naman binibigay doon sa kanilang mga artista.
Oo.
Siyempre, nag-check, ba't wala pa yung mga anang talent fee namin, sabi ng mga artista.
Oo. Yung mga ganun-ganon talaga?
Tapos, chinek nila doon sa network, sabi, where's our talent fee?
What?
I gave it already to your talent management.
Kumikiwal-kiwal talaga.
I gave it already?
Yes.
Sa magkanong
Kumikiwal-kiwal talaga.
Pero we didn't receive any money from them, sabi.
halaga? Ay, teka lang. Sino ba itong management na ito?
Yan.
Kanino ba? Sino ba ang hinahawakan niya dito na big star?
Maraming big stars ng talent management na ito, di ba?
Oh, clue ng mga big star na hawak niya.
Clue! Ang mga clue ay mga sikat na artista, mga award-winning actors and actresses ang hawak ng talent management na ito.
Winning. Nako. Management na ito.
Di ba? Kaya lang parang
Hindi mo yan niligaw, ah.
Hindi mo yan
Hindi.
hindi, dito po kami sa blind item po namin na ito.
niligaw. Parang wala pa yata siyang
Wala po kaming nililigaw dito. Totoo po lahat ng blind item namin at hindi ito gawa-gawa lang.
Oo.
Ganon.
Oo.
So, walang ligawan portion.
Pero nakakaloka yan talaga, ha?
Oo.
management?
Management.
Management, buong management.
Di ba, ang daming management eh.
Yes.
Talent agency to, di ba?
Money.
Talent
Oo.
Money management.
management na siyempre, oh, money. Kailangan naman ng mga artista yung pera nila dahil nag-guest sila. Kumbaga, nagtrabaho sila, pero nasa na yung pinagtrabahuhan namin, di ba?
Oo.
Baka ano, hindi pa nare-release sa kanila kasi may sinasabi,
Hindi.
Hindi, dumadaan nga sa
oo,
Naibigay na raw.
management eh.
yun nga, paid na sa
Naibigay na raw eh.
Pay, correct.
station, pero kasi may management sila, may mga ano sila, may mga usapan sila kung kailan nila makukuha yung kanilang, kung kailan sila pwedeng mag-encash.
Baka pwedeng ganon. Oo. Correct.
Hindi yung pagkakuha doon, kuhanin ka agad.
Hindi.
Hindi ganon.
Kasi actually yung kinukuha naman cheque.
Cheque, oh.
Cheque muna.
Yung mga chiquitita na yan, i-deposit pa yan ilang ilang
Sa account ng talent management.
Eh, sana ganon.
Pwede.
days pa.
Na sila ang kumukuha, tapos yung komisyon nila, kukunin nila, malinis nang ibibigay nila sa artist nila.
Ah, correct. Sa, yun, gan.
Sana hindi maano,
Mm.
Hindi talagang kinuha nila tapos hindi binibigay, no?
at saka ano, dapat maibigay sa talent kasi ang talent ang nagtrabaho nun.
Oo, correct.
Although ang management ang naghanap ng project, pero yung
Nag-book, oo.
Nagne-negotiate.
talent talaga, yun ang nagpagod. So kailangan deserve niya na mapunta sa kanya yung kung anong mapupunta sa kanya, di ba?
Correct. Ibigay what is due para sa kanila, di ba?
Yes, correct.
So, huli, ang clue is na po itong talent management ng mga bigating artista ang kanilang hinahawakan.
Aklo! Management. Aray.
So, hula-hula nyo na po na di umano'y nakuha na yung talent fee ng kanilang mga talents pero until now ay hindi pa nila binibigay.
Oh. Hindi ba to ano? Hindi ba to lulong sa sugal ang management ng
Hindi naman, mukhang okay naman siya. Baka nga totoo rin.
babae ba ito, lalaki ang head ng management?
Ang head niya ay isang bading babae o lalaki.
Bading? Babae, lalaki? Yung totoo.
Siyempre, lalaki.
Okay, lalaki.
Lalaki ang may-ari itong management na ito, di
Ay.
Parang alam ko, parang kilala ko yan.
ba? Parang knows mo, di ba, friendship?
Knows ko yan.
So, wala na po, classmate, kung sino po yung tinutukoy ang talent management na di umano'y hindi binibigay ang talent fee ng kanilang mga
Ang